J D L, sunod-sunod na pinatamaan ng mga Jalosjos. Matatanda ang ilang beses na ring pinatamaan o nagparinig si J D L sa mga Jalosjos bago pa man sila nag-resign sa Tape Incorporated. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Isa na nga dito ang sinabi niya, matapos niyang magpasalamat sa lahat ng bumubuo ng Nooy Eat Bulaga, kung saan nagpasalamat din siya sa lahat ng sumisira dito. Isa pa rin nga dito, ang kanyang patama noon sa Kabila, o sa Eat Bulaga ng Tape. Matapos nitong sabihin ang mga salitang alive na alive, ang daming nabuhay, nagkahanap buhay. Kung saan matatandang ang salitang alive ay ginamit noon ng mga Jalosjos para sa muling pagbabalik ng Eat Bulaga. At syempre marami pa ang sumunod dyan. Pero hindi ko na iisa-isahin pa. Pero kamakailan nga lang, ay tila sunod-sunod na pinatamaan ni J D L ang mga Jalosjos, dahil sa sunod-sunod nitong post na tila patama sa mga Jalosjos. Narito ang ilan sa mga post ni J D L, na talaga namang halatang may pinaparinggan. Una na nga dito ang post ni J D L tungkol sa creation o paglikha. Kung saan makikitang, itinabi ni J D L ang kanyang kamay sa nasabing obra. Na may caption na, The Eat Bulaga Creator, and the Creation of Adam by Michelangelo. Kung saan mahahalatang siya mismo o si J D L Joey de Leon, ang kanyang tinutukoy sa salitang Eat Bulaga Creator. Ang pangalawa naman ay makikita ulit siya, na tila mananampal, dahil ayon sa kanyang caption na, isang sampal, este, sample pala ng napapanahong kasabihan, fake it and live it, ngek, hehe, fake it, or live it, yata. Kung saan siguradong alam nyo na, kung sino o ano, ang tinutukoy niya sa mga salitang, fake it, and live it. At may sumunod pa dyan, kung saan makikita ulit siya sa post niya na ito, kasama ng mga salitang, wow, launch na, tutok na dito. At may caption naman ito na, hindi masamang magsaya kung tama ang dahilan. Hindi masamang magbunyi kung wala kang nilamangan, at ninakawan, creator. Na tila patama na naman sa mga Jalosjos, dahil matatanda ang na-renew ng Tape Incorporated ang titulong Eat Bulaga na may validity ng ten years. Matatandaan ding ayon kay Tito Sotto noon sa kanyang mga interview, ay hindi nila alam na nagparehistro ang kampo ng mga Jalosjos noon sa Intellectual Property Office of the Philippines, para sa titulong Eat Bulaga.
Kaya naman magkahiwalay na nagparehistro ang kampo ng T V J, kasama si Mister Tony Tuviera, ngayong taon lang, February at March. Kaya naman ang salitang nilamangan ay maaaring tumutumpok sa pangyayaring pagpaparehistro ng kampo ng mga Jalosjos sa titulong Eat Bulaga, na hindi ipinaalam sa kanila o sa T V J. Na matatanda ang for goods and services classification nga lang, at hindi for entertainment classification. Sumunod naman ang kanyang post na ito, na may caption naman na, sabi ni Albert Einstein, "Creativity is intelligence having fun, correct? In nineteen seventy-nine, I was having fun creating the title Eat Bulaga. Fast forward, Bulaga. Akalain ba ninyong, after nearly five decades, pinag-uusapan, pinag-aagawan at pinag-aawayan pa? Sikat na sikat kami. A different kind of fun. Happy problem. Abangan." Pero hindi pa natapos dyan, dahil sa post naman na ito ni J D L I, makikita ang buong legit Dabarkads host, na may caption na, "The Barkads, unoriginal, the others, unoriginal." Sino nga ba ang others? At sino nga ba ang unoriginal? Ano ang masasabi nyo tungkol dito?